What's up, mga friends? What's up, mga friends? Ngayon, hawak ko yung bola. So, wala akong magawa kasi tulog kapatid ko. Mm. May kikwento ako sa inyo kanina. Nasa school ko kanina. Diba nandun yung mga kaklase ko. Nag-video ako. Kaso nga lang, napindot ko. Ang kwento nga, ang kwento ko nga pala ay tungkol sa babaeng na, babaeng nakita sa bakanteng lote sa K M D S. So, ang una, naglalakad daw yung lalaki. Tapos, pagkata-, pagkatapos bumili, umuwi na. Kinabukasan, ang ginawa niya, kumuha siya ng damit. Tapos, bum-, bumili naman ng pang pandesal. Tapos, nagtrabaho siya sa, ano ba? Ano ba yun? Nagtrabaho siya sa, ano, hospital. And, tanghali na. Tapos, ang pag-uwi niya ng tanghali, may, ano, hapon na. So, ang ginawa ng lalaki ng hapon is naggala-gala. Ng gabi, napadaan siya sa bakanteng lote na luma na. Doon na niya nakita ang white, white hair. White lady pala. May ikikwento pa sa inyong iso na dila na tit, tit, tik, tik, tik ah. Ang ganyan na. May buntis na nakunan. Ta-, dahil daw sa tik-tik. So, um, lang nag-google kasi ako. So, ang ginawa, nag-YouTube kasi ako ngayon. YouTube pala ng Google. Nangyari, pagkatapos makunan sa C C T V may nakitang tik, dila ng tik-tik.
Pagkatapos, hmm, sinabi naman ni Jessica Soho, hindi. Sinabi naman ni Ed Caluag, ano naman, dila, ay dila. Sabi naman ni Ed Caluag is, bulate lang daw yun na ganun kulay. Ano ng ti? Back. Bukas nga pala ang bukas ang balik ko dun sa nagsaksakan ko ng lapis. Bukas ulit. Bukas, July thirty-one. Bagong video lang to. It's July thirty and it's three forty-one P M. Gagaling ko ng school. So, see you na lang pala bukas. See you na lang pala bukas. Bye-bye!